Ano ha? Hindi nyo ko kaya! Tang ina min, Diyos ko po. Sige, dito ka, putang ina mo ha. Kulit mo ha. Patay ka! Mm.
Lakas mo!
Mm, putang ina, mm, patay.
Ang lakas oh. Oh my God.
Sino kayo magandang gamitin na hero dito, pre?
Bahala ka sa buhay mo.
Ito tayo, ito tayo. Tayo yung manok, pre. Manghuli tayo ng manok.
Ano ka nasisira, ulo?
Kasi nagkara nagkakaubusan na ng manok, manok ngayon eh. Hanggang kailan bang tag-init?
Your Honor, hindi ko na na po alam.
Tinitigan mo. Tinitigan ko. Hanggang may babalik sa puso mo na lasing.
Tatamahan kita.
Ako dito sa X P Lane. Wawasakin ko lahat na supot dito. Pag nakita ko, bibitayin ko.
Hindi, wow.
Kaya kayo, umanda kayo sa akin ngayon. Wawasakin ko itlog nyo. Isa-isa, lima, lima, sampu, sampu.
Talaga, Charmin?
Umanda ka sa akin pag nahuli kita. Mm-hmm. Ito ang dahilan kung bakit masarap ang lichoks. Kasi, alam mo kung bakit masarap ang chokes? Kasi ganyan yan. Ano, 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 ano. Hmm, ano ah, papalag ka? Papalag ka? Papalag ka? Papalag ka?
Bebe, lang kita, be.
Papalag-palag eh, no? Di niya alam, ako yung pinakamalakas dito na nambubugbog ng mga supo. Tapos ngayon, ano ha? No? Papalag-palag eh, no? Kala niya siguro kaya niya ako, oh. Ano, ano ha?
Ano? Palag! Ano?
Palag-palag eh. Kala mo kaya mo ako? Di mo ko kaya!
Huwag ka na magalit! Oh, oo.
Ha? Kaya mo ko? Di mo ko kaya! Di mo ko kaya. Oh, mabugbog pa kita eh. Oh. Eh, pre. Oh, ano ha? Ano, sprint ka? Ano ha? Sige, habol, habol, patayan! Puta, naglag pa, puta!
P L D T!
Bakit ba? Tangina, may naglalag pandaya na naman!
Daddy, chill.
Ba't maglalag ng ganun, maglalaglag ng ganun? Di naman dapat maglalaglag ng ganun. Pero bakit naglalaglag ng ganun? Anong klase na? Hindi naman, di ba dapat kailangan maglaglag ng ganun kung mga ganun dun nun, di ba?
Nakadrugs ka ba?
Di ba? Ang tanong, di ba? Ay, di! Yot.
Yun, puta ako patuloy namatay.
Bobo ka kasi.
Namatay patuloy ako. Buwisit na yan. Nadamay patuloy ako doon. Buwisit na hindi niya pa pala mapatay. Kala ko mapapatay niya. May pana na siya. May kanaban siya. Hindi pa niya mapatay? Hindi mo pa na-bears?
Oh, kalma.
Buwisit na yan na dapat na mga bears-bears niya na yun. Hindi niya pa na-bears. Nga no klase na. Dapat mga bears-bears mo na yun eh. Pero di mo na bears, bears, bears.
Sorry, sorry.
Gago na inimbal nga. Supot niya. Buwisit. Pwede niya bears yun. Hindi niya pa na-bears. Gago. Dito na lang nga tayo. Mamaya ka, patay ka sa akin. Pudpudin ko yung itlog mo.
Tumesting ka!
Hey! Ano ah? Hindi nyo ko kaya! Tang ina min, Diyos ko po. Sige, dito ka. Putang ina mo ha. Kulit mo ha. Patay ka! Mm.
Lakas mo!
Gago ka. Kanina ka pa eh. Sunod ka ng sunod. Kala mo naman siguro matap matigas ka talaga na matigas. Walang matigas na mainit na supot na tinapay!
Bobo ka ba?
O, diba?
Wow naman!
Tiis pa natin. <laughs> Sige, pumunta ka dito. Was-wasakin ko yung itlog mo. Animal ka. Baka nakakalimutan mo. Ito yung pinakamalakas na makakalaban mo sa buong mundo.
Tatamahan kita.
Hmm, tangina, hmm, patay.
Ang lakas oh. Oh my God.
Siyempre, killing spree yan. Try mong lumapit dito, pudpud ka sa akin. Baka nakakalimutan mo, top global marksman to, ha? Lichoox to!
Hindi, wow.
<laughs> Ano ha? Ayaw mo ako?
Ba't ako matatakot?
Ayaw mo ako, ha? Hmm. Na, sige. Sige, sige, sige. Sige. Sige, sige, sige. <laughs> Latiguin kita. <laughs> Gusto mo siguro malitsyon ay. Gusto mo siguro malitsyon ay. Gusto mo siguro malitsyon ay. <laughs>
Magaling kang kupal ka.
Kaya ako masarap kasi ako ang nililitsyon sa Lichoox.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Ah, mga ganito, Kaja kasi yung nililitsyon sa Lichoox eh, kaya masyadong masakit at masarap.
Ang galing! Ang galing!
Kaya yan, kita mo yan, pag pumapalo, matindi. Matindi, oo. Pak, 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 pak.
Nakadrugs ka ba?
From this moment, I'm this moment, from this moment. For your happiness, sabi no.
Eh, eh, eh. So, kaya ba ko? Hindi mo ko kaya.
Talaga, Charmin?
Baka ini-imagine mo na kaya mo ako pero hindi mo pala ako kaya.
Ba't ako matatakot?
Dumaan ka nga dito, Layla. Putang ina mo. Dito pupunta, dadaan si Layla dito, pre. Dadaan si Layla dito. Surprise! Surprise, baby!
I love you, babe.
Dumaan ka na dito! Surprise, baby! Dumaan naman kayo dito! Gusto ko ng surprise, baby!
Daddy, chill.
Ito, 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 ito. Tangina naman, no? Putang ina talaga.
Bobo ang puta.
Kalma pare, kalma pare. Kalma, kalma pare, kalma pare!
Oh, kalma.
Ay, putang ina, ang tigas. Ang tigas-tigas! Ang tigas-tigas! Ang tigas-tigas ng bulaklak! Ang sarap-sarap! Ang sarap-sarap! Ang sarap-sarap! Putang ina mo.
Tatamaan kita.
Stop, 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 stop. Nice one, patay. Nice one, bebe.
I love you too.
Lord tayo, Lord tayo, Lord tayo, Lord, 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 Lord na, Lord na. Ako bahala dito. Pudpudin ko to, ako bahala dito. Kaya ko to eh.
Talaga, Charmin?
Lord ako, Lord ako, kaya ko to. Ako bahala sa Lord.
Ay, tanga mo!
Ano ba kasi kayo? Dapat kasi nag-Lord tayo. Di pa kayo nag-Lord. Ano ba problema nyo sa buhay?
Huwag kayo iiyak.
Mid, mid na, mid na, mid na. Defense, defense, defense. Dip lang, dip lang. Skill ba? Skill ba?
Daddy, chill.
Putang ina mo, tigas, walang matigas na mainit na kape na tinapay.
Lakas mo!
Tapang nito. Uy, gago. Uy, gago. Wala na tayong kasama. Okay na na.
Wala na. Wala na.
Putang ina, G G.
Talo.
Dapat kasi matalo yun eh. Kasi alam mo, kung mananalo tayo doon, syempre, magiging malungkot sila. 'Di ba? Magiging sad sila. Dapat natin ipatalo yung laro, pre. Hindi tayo yung kan, yung, yung ipapanaika natin. No, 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 no. Dapat ipapatalo natin yan. Love pool dapat tayo, love pool.